Yan. Tapos switch kayo sa kanan. Ganun din, lagyan nyo rin ng jab. 30 counts, mga lods. Yan. Ayan, mga lods, bibigyan ko kayo ng apat na klase ng basic. Ito lang yung kailangan nyo. Dahon. Siyempre, semento, di ba? Maglalagay lang kayo, mga lods, ng cross na ano, na palatandaan. Ganyan. Yan, mga lods. Yan lang. Yan. Yan. Apat na klase, mga lods. Pagkatapos ng jogging, ako nagja-jogging ako ng ano eh, isang oras. Siguro ang takbo ko noon nasa 9, 10, 11 kilometer, mga lods. Kasi naano ko yun dati sa Coach Okay, Coach Pastor. Sukat ko yan eh. Yung speed tuloy-tuloy. Kaya pag tumakbo ako isang oras, ganyan kahaba ang tinatakbo ko. O yung tuloy-tuloy yun, mga lods. Tapos, yung pag-cool down ko, ito na. 2 months. Sigurado, mag-iiba na yung galaw ng paa nyo. Ito lang, mga lods, gawin nyo 10 minutes, tuloy-tuloy. Every 30 counts, babaguhin nyo, mga lods, tapos pahinga rin kayo 30 counts. 30 counts, mga lods. Yan. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yan, pag 30 na, mga lods, in out naman. Ito, mga lods. Yan. Lagyan natin ng jab. Yan. Yan. Tapos switch ka sa kanan. Ganun din, lagyan nyo rin ng jab. Yan. Pang-apat, mga lods. Yan. Side to side naman, paikot. Yan. Tandaan nyo, mga lods. Yung paa nyo hindi nagdidikit, laging pantay yung buka. Gawin nyo to 10 minutes. Tapos yung jogging. Sa loob ng 2 months, mga lods, iba yung galaw nyo, sigurado. Huwag nyo lang dayain yung paa nyo. Yan. Pahinga 30 counts. Ulit-ulit. Okay. Ulit. Dito, umpisa ka dito. 1, 2, 3. Yan. Gagawin siyang muscle memory, mga lods. Tapos pag 30 na, ano naman? In out. Yan. Tapos switch sa kabila. Sa kanan. Yan. Tapos pang-apat. Ganyan, mga lods. Yan, mga lods. Gawin nyo to ng tama sa loob ng 2 buwan, mga lods. Iiba yung galaw nyo, mga lods. Ha!